Aabot sa one hundred forty-seven million pesos na halaga ng farm equipment, binhi at pataba ang ipinamahagi sa mga magsasaka sa Oriental Mindoro. Ito ay bilang paghahanda para sa posibleng epekto ng pagtama ng El Nino sa lalawigan sa susunod na taon. Narito ang report. Isa sa mga pangunahing nagsusuplay ng bigas sa bansa ang lalawigan ng Oriental Mindoro. Pero ngayon pa lang nangangamba na para sa kanilang kabuhayan ang mga magsasaka dahil isa ang Oriental Mindoro sa animnapu't limang probinsya sa bansa na tinukoy ng PAGASA na makararanas ng matinding tag-init sa susunod na taon.
Sobra hong nag-aalala dahil ho, makatanim man ho kami ngayon, baka sa isang buwan, dalawang buwan, walang tubig, hindi na ho namin alam. Diyos lang ho makakaalam kung talagang, talagang kami ay sa Diyos nakakapit para kami ay gumanda ang aming ani.
Dasal naman ni Mang Teodulo, huwag sanang matuyo ang Bucayao River dahil ito lang ang kanilang mapagkukunan ng tubig sakaling tumama na ang El Nino.
Nakakagulat kung ito ay patuloy na uh, matutuloy-tuloy ang El Nino. Patuloy na sinisikap ng mga pamunuan ng mga asosasyon na makahanap ng water pump na nahihingi natin ito sa ating uh, gobyerno.
Pero bago pa man ang inaasahang tagtuyot, nakahanda na ang provincial government para matiyak na mapapanatili ang napakataas na rice sufficiency rate ng lalawigan.
Nung pandemic, ang susi namin kung bakit hindi naghirap yung taga-Oriental Mindoro, may enough kaming pagkain. Ang aming rice sufficiency level is two hundred thirty-eight percent. So, kung mapapataas pa natin lalo yon, so yung one hundred percent maiiwan sa amin, yung tira doon mai-export natin sa Metro Manila at saka sa Calabarzon.
Ayon kay Governor Dolor, target nila na magmula sa Oriental Mindoro ang bigas na isusupply sa bansa, lalo na kapag tumama na ang matinding krisis. Kaya naman maagang namahagi ang Provincial Agriculture Office, katuwang ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization of PHILMECH, ng mga farm equipment sa apatnapu't siyam na samahan ng mga magsasaka sa buong Oriental Mindoro. Kabilang sa mga natanggap ng mga magsasaka ay tractors, harvesters, rice precision seeder, water pumps at transplanter. Kasama din sa ipinamigay ang mga binhi at organic at inorganic fertilizer. Sa kabuuan, aabot sa one hundred forty-seven million pesos ang halaga ng ipinamahagi sa mga magsasaka.
Ang Pangulo ng Republika ay may panawagan for rice sufficiency sa buong bansa. At nangako ko kay President B B M at kay Secretary Kiko Laurel ngayon that Oriental Mindoro will be part dun sa desire ni President ng food sufficiency.
Labis ang pasasalamat ng mga magsasaka sa natanggap na ayuda, lalo na ang water pump na malaking tulong para may makukuha silang tubig para sa mga sakahan.
Panapanahon. Ngayon ho, ah, panahon ng pagtraktoran, so malaking tulong ho sa, pami- sa mga farmer dahil mapapabilis ang pagbubungkal ng lupa.
Nagpapatayo rin ng labing siyam na mechanical dryer facility sa buong probinsya na inaasahang matatapos sa loob ng tatlong buwan. May binubuo na ring rice processing system sa rice granaries ng Oriental Mindoro gaya ng Naujan at Roxas. Isusulong din sa mga sakahan ng multi-cropping system kung saan magkakaroon ng salitan sa pagtatanim. Palay sa unang semester at sibuyas naman na hindi nangangailangan ng maraming tubig sa ikalawang semester. Namahagi na ang provincial L G U ng binhi ng mga sibuyas sa bayan ng Bulalacao na pangunahing nagsusuplay ng sibuyas sa probinsya. Dominic Almelor, para sa Bayan.